Ate Biang, kumusta?
Akin, mama nga na.
Anong ulam nyo?
Ay! Yo!
Ay, ano yan?
Halo, halo, ta, bigyan mo sakit yung pako.
Pa- para sa para saan yan?
Kay, Ate Biang.
Bibigyan sa Ate Biang.
Ah, tapos yung sa'yo, nandun.
Matibay talaga to si Ferdinand Austria.
Tapos pa ako. Ha?
Oh.
Sa kanya na.
Pakita eh.
Hindi, kumain na ako.
Para inar pa.
Kumain na ako.
Libre.
Hindi.
Sa birthday sa inyo.
Mangkandidato ka? Ano yan?
Sa birthday natin.
Ay, birthday.
Hindi, dyan na ay.
Yan. Hindi, tapos na ako.
Ah, ano pala?
Hindi.
Ha?
Uy, ayaw tanggapin.
Sino ba? Ay, ikaw na lang, taga.
Bahala kayo. Hindi, pangalawa na to.
Okay. Tapos na daw si Ate Biang.
Baka mad...
Tapos.
Hindi, yung sa kanya, pasuka mo na.
Oo. Oh, ah, ay, kaya basta importante meron.
Thank you ulit. Pangalawa na to ah. Masarap pala magtambay dito.
Walang problema.
Oh, uh, Dong, thank you ah, sa Ferdinand Austria Vlogger of the Year.
Ah, okay. Ah.
Okay, happy birthday.
Oh.
Eh, ayaw na Tibyang. Hindi, paano si gabi na Tibyang
Ayaw mo Pagkain
Oo, sa iba.
ha?
ng kanin, kanin.
Sa iba na lang ang interview, ta kumakain na.
Ah.
Ah, busy. Huwag, huwag natin istirbo si Ate Biang.
Pagkain. Ah, sige.
Tama na. Ta pasensya Ate Biang ha.
Ah.
Ah, kumakain pala kayo.
Ay, oo, hindi. Sige, okay lang ba? Thank you.
Ah, oh, sige, ice cream gusto nyo?
Hindi, sige lang.
Ah, okay. Anong palamis nyo ah?
Oh, miss.
Mangga.
Bye.
Ang dami yung palamis. <laughs> Sige, sige. Nakakaya ka, Ate Biang. Thank you.
Ay, ito lang ang
Okay.
Eh, yan, si Idol.
pinakaulam ko.